So yun guys, welcome back to my channel. This is Anne Roses, and for today's video, I'm gonna show you my night makeup. Ito yung mga makeup po, o yung makeup style na ginagamit ko every time na meron po akong gig. So, marami po kasi nagtatanong sa akin, mga friend ko, nag-P P M sa akin, nag-chat sa akin na kung ano daw po yung foundation na ginagamit ko, yung primer, si mama ko nagtatanong din paano ginagamit, kung tipid daw ba yun kasi ang mahal, ganon. Um, hindi nila alam kung saan nabibili at kung magkano. Wala silang idea, so I decided to make a video for you guys, sa mga friendship ko dyan, all over dito sa Bataan. Pero syempre, thankful pa din po ako kung papanoorin po yun ng mga taga-ibang lugar. So yun, napakasaya po nun sobra. So yun guys, without further ado, let's start. Ang gagamitin ko pong foundation is ito, Maybelline Baby Skin Pore Erasers. So ginagamit ko to mostly sa T-zone area ko kasi dun ako mas madalas naglalagkit. Naglalagkit? Yung nag-oil, yung nag-oil. Nag-oil yung face ko madalas, kaya lagi akong gumagamit ng primer. And kasi ang primer, nakakatulong din siya to protect your skin. Sabi nga po ni Michelle Dee, yan, super idol po kita. Hello po kay Michelle Dee. Ayan, sabi nga po nila, ni Michelle Dee at saka ni Ma'am Shirona, um, gumagamit tayo ng primer to protect our skin. Kasi sila yung, um, ang tawag doon? Kailangan natin gumamit ng primer. Ayan, medyo nag-glow yung skin ko. Guys, ito, nabibili to sa Watson. Nabili ko siya, alam ko na sa two hundred plus to, pero kasi sa Lazada ko to nabili eh. Uh, one hundred ninety-nine, nakasale siya, kaya medyo mura. Pero, konti lang naman ang gamit ito eh. Kahit maliit siya, sobrang tipid siya kasi konti lang ang gamitin mo, pak na pak na yan. And then, dalawa yung foundation na gagamitin ko. Yung unang foundation is yung B Y S Cream Matte Foundation. Nabili ko to sa Watson ng seven hundred forty-nine. So, parang pumapatak na rin siya ng seven hundred fifty pesos. So, piso na lang. Pero, may nagtanong sa akin ito. Ang liit daw. Pero sabi ko sa kanya, sobrang okay to kahit ito lang yung, ito lang yung product niya. Kasi ito, sponge na to, and then ito yung salamin. Yung product niya, konti lang talaga siya, pero sobrang pak na pak na po agad to. Kahit konti lang ilagay mo. So, nilalagay ko siya sa center ng face ko.
Tignan nyo guys, konti lang yung ginamit ko, pero a little goes a long way. Nandito na siya agad oh. Pwede mo siyang gamitan ng sponge, pwede mo din siyang gamitan ng kamay, or kung kayo bahala kung anong gagamitin nyo. Yung sunod na foundation na gagamitin ko is tong Mark ng Avon. Ang shade nito is Pure Beige. Nabili ko siya ng two hundred ninety-nine. So, pag gagamitin mo siya, kailangan alug-alugin mo siya ng konti kasi ano siya, fluid makeup. Meron siyang S P F twenty. So, ilalagay ko to around my face. Ang gagamitin kong concealer is tong Fit Me Concealer ng Maybelline. Ayan. Ang shade po niya is twenty Sand. And then, isaset ko siya lahat ng nilagyan ko ng concealer ng Nichido. Ayan, nakaset na yung mukha ko. Binibake ko na siya. And habang nagbibake ako, maggagawin ko muna yung kilay ko. Meron ako dito tatlong Anastasia Deep Brow Pomade. Ang gagamitin ko dito ay... Ayoko nito. Mahirap basahin. Ano ba to? <laughs> Auburn o Auburn? Bahala ka sa buhay mo dyan. Ito na lang, madaling basahin. Medium brown.
Pwede na to? Pak na ba? So, yan. Gagawin ko lang po yung kabila and I'll be back. Charot! So, yan guys. Gawa na yung kilay ko. Ang next naman is ang aking eye makeup. Ito talaga yung pinaka... Minsan, nasa mood ako pag ginagawa ko tong eye makeup. Minsan, wala. Kaya minsan, pangit. Madalas pangit. <laughs> Ayan. Ah, uh, lagi na lang ako naka-eye. Pwede na yan. Ayan, iwa-warm up ko lang yung mata ko ng, ano bang kulay? Ito, medyo gamit na gamit na siya. Halata naman. Iwa-warm up ko siya. Ano bang kakulay ng balat ko? Ito, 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 ito. Ang dumi ng, may, ng brush ko. May pagka-orange siya. Kaya, parang nagiging <laughs> orange yung nilalagay ko. Mag-orange na nga lang ako na eye makeup. Pwede na yan. Ayan. Pag hawa, pag humahawak po kayo ng brush, kailangan nasa dulo para wag dito. Kasi pag dito medyo hard na yung pag pag-blend nyo eh. Kailangan nandito yung hawak para medyo soft. Wala akong salamin na ginagamit ah. Nakatingin lang ako sa screen. Kaya medyo... Eh, kaya sa screen ako nakatingin, di ako dun sa pinaka-camera. Then gagamit ako ng mas maliit na brush para sa pinaka-dark color. Pero gusto ko siyang lagyan ng mas dark na brown. Kala ko ba orange? Tapos naging brown. Bahala sila dyan.
Then, yung same brush na ginamit ko, yun yung gagamitin ko na pang blend. Para medyo lumabas yung pagka-orange niya. Aha. Then, mas gagamit pa ako ng mas maliit na brush para dito sa aking B. Ano ba tawag doon? B! Ving Victory. <laughs> Basta yung pag-ganorns, yung ganorns. Ito, medyo magbablock ako ng konti. It's my really hard part, yung pag-eye makeup. Then, blend, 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 blend. Ang gagamitin ko naman na uh, color dito sa pinaka gitna ko is, gitna matawag doon. Yan, kakamayin ko na lang. Then, biblend ko ulit siya. Lagi ako naka-den. Uh, sakit na ng paa ko. Mag-stretch lang ako. Ah, aray. Okay.
Gamitin kong eyeliner is tong Mark ng Avon, yung The Big Graphic. Para siyang pentel pen, yung applicator niya. Parang pentel pen, ayan. Ang weird niyang gamitin, ang hirap gamitin kasi may tendency na pwede mo siyang magamit ng palapad na nakaganon. Dapat kailangan nakaganyan. So, maglagay na tayo. Mamaya na ako dadaldal. Oh, ang kapal! Pangit. Ang hirap niyang gamitin. Gamitin kong eyeliner ay E B Advanced H D Eye Pencil. Hmm, kukuha ako ng medyo orange at ma-brown-brown. Lalagay ko siya dito. Ito, yan, pinaghahalo ko siya. Gamitin kong mascara itong Maybelline Hyper Curl Volume Express. And then gagawin ko lang tong kabilang eye ko and I'll be back. Chareng ulit! <laughs> Ayan, medyo gawa na ang ating eye makeup look. Ida-dash off ko lang tong mga powder na to. Siguro naman luto na yung binake ko na. Yung gagamitin kong face powder sa mga part na hindi ko nilagyan ng powder kanina, itong Maybelline Clear Smooth All-in-One nila na merong S P F thirty-two. Nabili ko din siya sa Lazada. Ayan, magkakasabay kong binili to yung primer, yung powder, itong mascara.
Yan, kakalat ko lang din siya all over my face.
Ang contour naman na gagamitin ko is itong Dodo Girl.
Naggagawa ko yung illusion na meron akong baba. Para ka lang nagdo-drawing nito eh. Hmm. Kasi malaki yung pisngi ko. Kailangan mo siyang paliitin.
Contour is light. Same highlighter na din yung ginagamit ko, yung medyo ma... ma-gold gold.
Ang gagamitin kong blush on, itong Maybelline din siya. Mostly sa mga makeup ko, galing siya ng Maybelline. Kasi mga mura yung makeup dun eh. And maganda. Ang shade nito, sa sobrang luma niya, hindi ko na siya mabasa. Berry! Ayun, berry. Ito yung kulay niya.
Same na highlighter yung ginamit ko sa ilong, saka dito. Meron akong brush, ba't ito ginagamit?
Ang gagamitin kong lipstick ay ang Maybelline Super Stay Matte Ink. Ito, bigay lang sa akin to ng pinsan ko. Ayan, thank you so much kay Ate Iya na nagbigay nito. Ang shade nito is Lover fifteen.
Finalize ko lang ang aking look. Maglalagay lang po ako ng aking fake eyelashes. And I'll be back. So, ayan guys, ito na po yung aking final look ng aking night makeup. Kahit ang araw pa po <laughs> ngayon. And ang mga ginamit ko pong mga product is mostly yung Maybelline. Uh, madali lang po siyang hanapin eh, kahit saan pwede mo siyang mabili. Sa Watson, sa... Sa, sa Watson, sa Robinson, sa S M, sa Lazada, sa Shopee. Ayan, madalas sila nagsisale dyan, kaya abangan nyo lagi. Sana po, uh, i-like nyo po itong video na to, i-share nyo po sa inyong mga friends, and subscribe. Thank you!